Okay guys, so welcome back sa ating YouTube channel, AutoFix Garage. So meron tayong Lancer na Mitsubishi two thousand four. So nag-remove tayo ng ating shock absorber. Then dinismantle natin. During maneuvering ng ating steering wheel, so may maingay sa ating shock absorber. So yung cause ng ingay, yung ating strut bearing masyado ng compress. So kailangan ng palitan. So meron tayong bagong parts dito na ikakabit. So ito yung ating strut bearing sa ating shock absorber. Okay? Yan. So masyado nang na-compress yung ating strut bearing, kaya pagka nag-turn tayo ng ating steering wheel, may maingay sa ating, uh, upper portion ng ating strut sa upper side. So ito yung ating, uh, papalitang bearing. Okay? So yan, pag na-encounter niyo yung ingay na yon, ito yung cause ng ating, uh, ng ingay sa ating strut bearing. Okay? So dalawang side, both front ang ating papalitan mga guys. Okay?